Dito kami sa San Vicente. Ayan, Barangay San Vicente. Ayan. Talagang green na green. Dami mga puno. Uh, presko. Ay, ito masarap. Tahimik. Oo. Ang galing ah. Ang galing ng shortcut na yun ah. Napakasarap ng ulam namin.
Anak-anak ka, tapos iniwan mo dun, ngayon kinuha ko.
Ayun o. Ma'am, kain na po. Sarap dito sa probinsya niyo.
Mga ano lang talaga. Mga ano, ay, sorry, sorry. Anong ulam? Oh, bakit ba? Anong gusto mo?
Oh, ay wag. Yan. Halika na, lalakad. Oo, si Cloudy. Lalakad si Cloudy sa bundok. Ayan. <laughs> Oo. <laughs> Ah. Tapos dito, lawak ng bukirin. Ayan.
Tay, pwede ako maghawak?
Mamaya. Yeah.
Yan.
Para saan yan?
Para magbungkal ng lupa.
Ah, saan siya suma... Saan sumasakay?
At yun, lawak ng ilog dito. Ayan. Oh. Yun oh. Ang lawak ng ilog ay. Kailang malabo nga. Tama nga sila.
Ano yan?
Maliligo kami ni Cloudy dito.
Ano yan po?
Maliligo tayo dito sa ilog. Cloudy.
Ay.
<laughs> Si Cloudy. <laughs> Ah, si Cloudy. Ano? Huwag kang dum- oh, dito ko tumabi ka dyan, huwag ka dyan sa putik. Uy! Ay, hindi mo ba nakikita ang nilalakaran mo? Hindi mo nakikita ang nilalakaran mo na? Ang galing. Ang galing ng aso na. Ay na, nandun na. <laughs>
Habang...
Yeah. Meron, kunin mo. Oh, kita mo. Oh, yan. Tapos may bundok dyan. Ganda ng view. Si tatay nawala na.
Ay, ko ka.
Tay! Baka naligo na.
Ah?
Bakit?
Okay na.
Kinakati ka na?
Opo.
<laughs>
Pwede ako mag-swimming. Ibig sabihin, tatay, ah, magaganon ako, lulublob ako.
Sige. Mm, feed sa loob. Mm. Mm-hmm.
Bango.
<laughs> Ang lakas. Grabe si tatay, kalakas pa eh. Tingnan natin bukas kung may mga huli. Ano to, masarap to gawing ano eh, jumping salad. Lalagyan mo ng sibuyas, luya, o kaya may mangga. Oh, anong masasabi mo dito, Cloudy, sa ilog na to? Ha?
Sarah!
Ha?
Sarah po dito.
Ayan si tatay, lolo ni Saiden, no?
Opo.
Ni Kuya Saiden. Ayan. Tapos dito kami umakyat ni Cloudy. Mamaya. Tapos yung ilog na to, doon galing sa bundok.
Nag, yan yung bird.
Oh.
Ano ka? Patay ka. Maglublob ka na. Upo ka dyan.
Hmm?
Lublob.
Okay lang?
Sige na. Eh, nabasa mo na eh.
Uh, mga one
Galing ah, ano?
Ah.
point five lang. Kahit nung pumunta sa Manila nung inuwi si Saiden, pag uwi dito, ang bitbit.
Opo. Ah.
Gumawa sila ni Kuya doon sa Montalban.
<laughs>
one point five lang.
Mm-mm.
Oo. Para-paraan talaga, no?
Mm-mm. Ewan kung paano niya na-discover ito.
Yan, si tatay yung nakahuli.
Meron pa sa...
<laughs> Sayang tayo, hindi ako nakasama ah.
Nay,
Maaga? Maaga kayo napunta doon.
Eh, wala.
yan daw ang ano.
Ano lang. Pag ganyan, paano ba?
<laughs>
Ganyan, ganyan.
Ano oh?
Di ba? Pag, pag hindi siya ahas.
May ahas? Ano yun?
I, anong tawag?
Heel.
Il.
Eel. Ano ba?
Ha?
Igat.
May il!
I, ano bang tawag sa eel?
No.
Igat, oo.
Kuya, huwag
Anong, <laughs>
Pero maliit yan.
kitain mo yan.
May mga mas
Oo.
anong tawag daw sa il?
malaki pa.
<laughs> Igat?
Igat.
Oh, sarap sa bawan yan.
Oo, pag madami sana.
Ay, ano yan, kuya?
Lalo na pag malalaki na.
Ano yan?
Ah.
Booster yan.
Ay, salad.
Oo.
Booster yan sa ano?
Ayun oh, ano yan, nahuli doon sa ilog dito sa likod.
Picturean mo, baka makalimutan mama yung tsura.
Oo, gagawa ko niyan.
Mm, ayan.
<laughs> Oh, so, uh, sige ba?
Ganyan. Ang galing ng pagkagawa ko.
Tahi, tinahi lang.
Ha?
Hindi pa.
Maliit na si
Tapos na.
Saan?
Baliin mo na para mamatay na.
Kasi ang hirap ano.
Puro na ako nalalaga. Ang laki niyan. Ano luto yan? Yan yung laki na huli ni Chrissy dyan sa ano, sa likod.
<laughs> Sa ilog?
Oh, grabe oh.
Nahuli sa ilog?
Ah, ah.
Oo.
I want palaman.
Labas hita yan.
Gusto ko ng palaman.
Ang tawag?
Gusto ko ng palaman.
Labas hita.
Na? Asan yung palamala? Hanapin mo doon.
Kakain na naman kami. Day two.
Tama na ako doon!
Yung isda.
Kilawing ano, kuhol.
Ah, talaga ba? Ang taga naman, oh.
Kambayan na rin ito na ito nga nang.
Alin?
Sukakin ko na ako makalangan sita yun.
Taltag. Taltag.
Yun.
Pangte pangtenglan dan tol. <laughs> Maluksog tuway di kita lalaki na tol na. <laughs> No, babayad na kapatag nila di kasi-kasi na to. <laughs>
Nagnan tubig. Pag nan tubig. Maminsan ti jalalat tanong
Napagkatandaan dapat
Ala niya, di
Pahirapan na yan, maliliit na yan.
Ako ka tao, Giant tao. Diyan ka marin.
Araw ang sinasamba niya.
Last Supper, Last Supper si
Alam mo ba yung December twenty-five, araw ang sinasamba ron.
Ba't ba, saan nyo ho na pag-aralan nyo?
Hindi kasi ako, ano ako, sa dating daan ako.
Ah, kayo.
Pero Tayo. Hindi, dapay saka ni kasi nita. Ah.
Pero ang gawain
Apa tayo di pa boleh dakkel? Ito nas basit na nagdag na Henry.
Pero lahat ng ginagawa ng
Sabi nila kay Henry ka.
Oo, yung sayaw-sayawan, may
Ay, luna tigas ta.
Sa amin po, wala kaming Pasko. Hindi kami nagpapasko.
Oo naman, yung ano, yung
Kung Jehovah mismo. Oo. Yun, ang sabi niya.
Dito pag-iwan, dito, dito mapan, dito mapan na lang eh.
Pintura na niya.
Ito nga ron, dito Dapat lang, dito.
Ah, naglanggit tayo, uri ka.
Katoliko ba tayo?
Eh, madidata.
Building na ta.
Asin to data.
Di, madiyan mo yung Balat mo sa tani. Sa sinturon.
Ano ito ng pagmumura? Paano ginagaya niya si ano?
Kanina ka.
Eh, paborito no, pantinak baka? Eh, palagip na ko makinang
Short.
Teta.
Iya, dadumapay nagbasita. May pako na ako doon. Oh. Nakahanap ako ng pako.
Eh, may baka. Champurado na kayo dyan, ma'am.
Say!
Oh.
Agchampurado ka ka na, Jai!
Oo, kakain na nga ako eh.
Mamaya kakain din.
Sana kung ba bakasyon, sana pumunta kayo na dito.
Oo nga po, opo.
Babalik.
Pagbakasyon si teacher.
Oo.
<laughs>
Lalo pag nahanginan pa.
Oo.
Ito yung mga laging inuulam namin ni Ate Ma.